Naramdaman mo na ba na nakulong sa isang ikot ng mga nabigong pagtatangka? Naghanap ka na ba ng pagkakataon, nagdasal, naghintay, at parang walang nangyayari? Ito ay kapag marami ang pinanghihinaan ng loob. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay ng buong puso ko, hindi nakakalimutan ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. Minsan, hindi pa nabubuksan ang pintuan na labis mong ninanais ay dahil sa pinabayaan ka ng Diyos. Sinasabi ng salita sa Kawikaan 16 na, bersikulo 9. Ang puso ng tao ay nagpaplano ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Ilang beses nating pinaplano ang lahat, ang ating trabaho, ang ating kinabukasan, ang landas na gusto nating tahakin. Ngunit, sa kalagitnaan ng paglalakbay may nagbago. At pagkatapos ay puno ng pagdududa ang ating mga puso, nakalimutan na ba ako ng Diyos? Hindi ba ako karapat-dapat? Ngunit sinasabi ng Diyos ngayon, magtiwala ka sa akin. Alam ko ang landas na tatahakin mo. Alam ko kung saan ka ilalagay at kung kailan ka itataas. Sa mga sandaling tulad nito, mahalagang tandaan na hindi nagpapaliban ang Diyos, naghahanda siya. Habang nahihirapan ka, hinuhubog ka ng Diyos, pinalalakas ka, at tinuturuan kang umasa sa Kanya. Marahil ngayon ay sinusubukan mong ibalik ang isang bagay na nawala sa iyo, isang relasyon, pangarap, pag-asa. At masakit ang pananahimik ng Diyos. Ngunit alamin ito, sa katahimikan, gumagawa ang Diyos. Siya ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, na nagbubukas ng mga pinto na hindi maaaring isara ng sinuman. Naalala mo si Joseph? Siya ay ipinagbili ng kanyang mga kapatid, nakalimutan sa bilangguan, ngunit ang bawat hakbang ay bahagi ng plano ng Diyos na ilagay siya sa palasyo. Ganoon din ang ginagawa ng Diyos sa atin. Ginagamit niya ang oras ng paghihintay upang ihanda tayo sa lugar ng tagumpay. Ang tila pagkaantala ay kadalasang proteksyon. Sa Isaias 55 bersikulo 8 at 9, ipinahayag ng Panginoon, "Ang aking mga pag-iisip ay hindi ang iyong mga kaisipan, ni ang iyong mga lakad ay aking mga paraan." Sapagkat ang Diyos ay hindi kailanman nabigo, at ang mga nagtitiwala sa oras ng Diyos ay hindi kailanman natatalo, lamang mature. Darating ang iyong pagkakataon. Hindi dahil karapat-dapat ka kaysa sa iba, kundi dahil tapat ang Diyos sa mga nananatiling matatag kahit na gumuho ang mundo. Ama, patnubayan mo ako, patnubayan mo ang aking mga hakbang, at iligtas mo ako sa kasamaan. Buksan mo, Panginoon, ang mga pintuan na hindi maisasara ninuman. Naniniwala ako, Panginoon, na darating ang aking oras. At ito ay magiging sakdal, sapagkat ito ay nagmumula sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.